Ipinahayag ng ilang mga turista ang kanilang pagkadismaya at inis sa opisina ng turismo ng Camiguin Island at sa aktres na si Julia Barretto dahil sa pagkasira ng kanilang bakasyong plano noong nakaraang weekend. Sa isang post sa Facebook, ibinahagi ni Nika Ko ang kanilang karanasan kung saan sinabi nilang pupunta sila sa Mantigue Island kasama ang iba pang mga turista noong weekend, ngunit nakatanggap sila ng abiso na sarado ang isla dahil sa isang photoshoot ng isang sikat na celebrity. Ayon sa kanya, walang naunang anunsyo tungkol sa photoshoot ng aktres, na kalaunan ay lumabas na si Julia Barretto pala ang kinukunan. "We were told the island would reopen at 12 p.m., so we rushed to make it in time. Upon arrival, we found frustrated tourists waiting, including those who had flights to catch. Despite assurances, the shoot extended past 1 p.m., forcing many to cancel or reschedule their plans," sabi ni Ko. Hinihingi ni Ko na sana ay hindi na mangyari ulit ang ganitong aberya at binanggit niya na ito ay isang hindi katanggap-tanggap na aksyon mula sa lokal na pamahalaan ng Camiguin. Ayon pa sa kanya, kung kinakailangan mang magsara ng mga lugar, dapat ay maipaalam ito sa mga turista ng mas maaga, at hindi lang isang araw o ilang oras bago ang aktibidad. Mahalaga aniya ang tamang pagpaplano at abiso upang maiwasan ang mga hindi inaasahang aberya na magdudulot ng abala sa mga nagbabayad na turista. Ang reklamo ni Ko ay hindi lang nakatutok sa mga lokal na autoridad, kundi pati na rin sa kampo ni Julia Barretto. Ayon sa kanya, mali ang magsara ng isang buong isla para sa isang personal na photoshoot na hindi iniisip ang mga ibang tao na apektado, at nakikita niya itong isang hindi makatarungan at makasariling aksyon. "To the LGU of Camiguin, prioritizing a single celebrity over numerous paying tourists is unacceptable. If closures are necessary, proper advance notice should be given, at least a week prior, to prevent unnecessary inconvenience," ani Ko. "To Julia Barretto and your team, while we respect your work, shutting down an entire public island for hours with no regard for others is selfish and entitled. If efficiency mattered, you could have started earlier instead of occupying Mantigue Island at peak hours. Instead of gaining admiration, you turned potential fans into critics." Dagdag pa ni Ko, sana ay matutunan ng mga kilalang personalidad at kanilang mga kampo na magbigay halaga sa oras at mga plano ng mga turista. Kung may mga malalaking aktibidad na kailangan gawin sa mga lugar na pampubliko, ito'y nararapat na pag-usapan at ayusin ng maaga upang hindi makaabala sa iba. Binanggit din niyang may mga turista na dumaan lang sa isla upang mag-enjoy at magkaroon ng magandang karanasan, at hindi nila dapat ito maranasan dahil sa isang photoshoot.
Sa huli, umapela si Ko sa lokal na pamahalaan ng Camiguin at kay Julia Barretto na sana ay maging maingat sa mga ganitong aksyon at tandaan ang epekto nito sa iba. Marami sa mga turista ay nagbigay ng kanilang oras at pera upang maranasan ang ganda ng isla, at ang ganitong klase ng aksyon ay nagdudulot lamang ng pagkabigo at hindi pagkakaunawaan. Sa kabila ng mga negatibong komentaryo, iginiit ni Ko na ang kanyang layunin ay hindi upang sirain ang imahe ni Julia Barretto o ng mga opisyal ng Camiguin, kundi upang magbigay ng pansin sa isang isyu na nakakaapekto sa maraming tao, at upang matutunan mula rito ang tamang pamamahala sa mga aktibidad na nagaganap sa mga pampublikong lugar. Ano ang sa inyo sa balitang ito?